Yan, magandang hapon mga idol. Kami ni Idol Bandong ng trap. Kaya mo ng dalawang mag-vlog. Kasi si Idol Rogs nagpunta ng Kulyo, nagpa-check up.
Tara mga idol, makarami na tayo mga idol.
Yan mga idol. Isa na lang. Isang trap na lang.
Yan, tapos na mga idol sa wakas.
Yan mga idol, tapos na.
Yan, uwi na tayo mga idol. Happy tayo mga idol.
Ayan, kape tayo mga idol. Ayan, bali ngayon nakasama ko kay Idol Brandon at kay Idol Bandong. Magbibisita kami ng inarya nilang trap. May huli kaya yun, Brad?
Ha?
May huli kaya yan?
Meron yan.
Meron yan.
Ha? Ha?
Yan mga idol, nandito na tayo sa spot na pinaglagyan nila ng trap.
Ito yung unang trap. Ayun o, lubog. Bran, lubog Bran. Ayun. Yan yung pataw, oh. Lubog. Yan Bran. Yan. Tara, tara. Yan. Lalim ng dagat.
Sabi.
Ha?
Sabi.
Sabi? May isa wala? Eh, kuhan mo yung mas.
Mas.
Mas pa. Yan, bali titingnan ni Idol Brandon. Baka sumuot na naman sa mga ugat ng bakawan.
Wala.
Ha?
Wala.
Wala? Yun, wala. Tara. Yun sa pangalawang trap. Ano dong? Buklok agad dong ah. Parang wala tayong mahuli ngayon ah. Ah.
Lalim dagat.
Ha?
Lalim.
Lalim? Ay, yung pag-arya nito, hibas? Pag-arya nyo?
Oh. Tagawak lang yung dagat pagka namin.
Ha? Ha?
Pag tagawak yung dagat.
Taga Baywang?
Oh.
Hmm. Lalim ng dagat ngayon. Yan dong. Tingnan mo dong.
Ano?
Wala, wala.
Ubos ang pahin.
Sabi tayo. Ubus yung pain.
Lo.
Buklo yata dong ah.
Pangalawa.
Pangalawa. Buklo. Wala pa rin. Pangalawa.
Sabit, sabit, sabit.
Meron ba?
Mga idol, laki mga idol.
Ha? Meron?
Laki!
Laki oh.
Ha? Ano? Ah! Oh, laki!
Laki.
Grabe, laki! Mundong nung. Saan mo kang ganun? Ba't mo? Sumabit. Oh, yun. Oh, grabe, ang laki!
Oh. Sinabit sa ugat dong, ah, Brad?
Sino?
Grabe, laki. Ah! Woo! Oh, masabitan ka! Masabitan ka! Ah, grabe, laki. Ah! Woo! Grabe, laki ng mangrove snapper. Oh.
Nagdala mo ng tubig.
Ha?
Nagdala ng tubig.
Grabe. Laki.
Laki.
Yun. Ay, isa na mga idol.
Woo! Nakaisa na. Grabe, ang laki. Dong, nakaisa na. <laughs> Kwarta kagad ah. Grabe si Idol Brandon, kwarta kagad.
Mga idol.
Ha? Pwede mo yan, dong. Grabe, laki. Ah! Woo! Laki. <laughs> Nakaisa na.
Wala.
Wala, Bran? Eh, wala nga. Ayun, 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 gumagalaw.
Oh, bro, mayroon, bro. Meron.
Ha?
Meron, gumagalaw.
Gumagalaw. Bran, gumagalaw, Bran. Ayun.
Laki, bro.
Meron, Bran? Meron, Bran?
Di mo ako mabaw.
Ha?
Sabi.
Meron na.
Ha, meron? Ayun, meron, mga idol.
Silid niya. Pangalan na, bro.
Dito ako mabaw.
Ha?
Yan, sumabit mga idol. Pinasok sa ugat. Grabe ang pagkasabit, Bran. Bran? Sabit na sabit, Bran. Ayun! Ah! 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 Woo! Ah! Ayun, doon, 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 Bran, doon, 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 makabitaw, Bran. Ah! Doon, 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 dalhin mo, Bran. Doon, ipalusot mo muna. Bibitawan mo. Bitaw, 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 doon. Ayun. Ah! Woo! Grabe, laki.
Yun. Ah.
Dalawa mga idol. Dalawa na.
<laughs> Nakadalawa na. Grabe.
Lalaki.
Ang lalaki. Ah. Oh.
Huwag tayo.
Kulob tayo. Oh, Bran. Makulob tayo. Oh, masabitan ka. Abe, laki. Grouper.
Dalawa na.
Nakadalawa na. Yun.
Ano na.
Oh, masabitan ka, Bran.
Sabitan ko. Dalawa na.
Dalawa na.
Wala.
Ha?
Wala.
Yun, wala.
Wala rin.
Meron ba?
Ha?
Wala.
Wala din. Yun, last na trap.
Yung isa.
Ito, Bran, lubog. Baka mayroon to.
Lubog ka.
Yan o, lubog yung pataw.
Lubog.
Tingnan mo, Bran. Lubog yung pataw.
Meron ba?
Mga idol, malaki ito mga idol.
Ha?
Laki-laki.
Laki-laki. Yan. Yun nga. Yun. Grabe, laki.
Malaki oh.
Ha?
Laki.
Ito, nakikita ko oh. Grabe, laki oh. Mahirap tanggalin, Bran?
Makakabitaw to.
Ha? Ha?
Kumakabitaw.
Mga kabitaw? Yun na. Grabe, lakas. Ah. Yun na.
Putulin mo lang, Brad, yung kanya, nylon niya.
Ito na yun. Aw, ayaw ka na.
Ha? Kutsilyo, kutsilyo, Brad. Ah, dong, kutsilyo, dong. Oh. Oh. Yung sa kanya. Baka makabitaw, ha?
Oo.
Baby. Baka makabitaw.
Ito yung ano, yung ano.
Yung, sige lang, sige lang. Yung, grabe, ang laki.
Laki mga idol oh. Grabe.
Grabe, ang laki.
Ah.
Oh.
Laki.
Lang.
Eh.
Oh. Oh.
Ano?
Ah! Woohoo! Woo!
Laki mga idol.
Grabe, laki.
Laki.
Grabe. Last na trap.
Nagtagos ulit.
Ha?
Lapit na makabitaw.
Buntik na nakabitaw. <laughs> Grabe, ang laki. Ayan, bali last na trap na to. Yung tiningnan namin. Ayan, yung mga trap dito nakapaikot lang dito sa bakawan. <laughs> Yan, nakatatlo lang. Pero grabe, ang lalaki. <laughs> Yan o. Mangrove snapper at saka local grouper. <laughs> Tatlong piraso lang, Brad. <laughs> Pero malalaki no?
Pero kwarta na yan.
Ha?
Pero kwarta na yan.
Pero kwarta na yan. <laughs> Tara.
Sagwan.
Hindi tayo nakadala ng pain. Dapat pinain na natin. So, sakto sana. Malalim yung dagat. Tara.
Yung sagwan.
Yung sagwan. Tara. Ayan, grabe. Oh. Okay. Mangrove snapper. Grabe, ang laki. Oo, tawag-tawag tayo. Nandahan lang. Patay tayo nito. <laughs> Wala talang tayo mauwi nito. <laughs> Pag tumaob tayo nito. Grabe. Ngiti na Idol Bandong, oh. <laughs> Ano, Brad? Muntik pa nakabitaw. Grabe palang pulupot yung malaki. Bali, pinutol na lang ni Idol Brandon yung nylon dun.
Ay, nakatatlo na mga idol.
Nakatatlo lang.
Oh, pero kwarta na lang. Ay, kwarta na yan.
Kwarta na lang. <laughs> Kwarta na yan.
Nagdatay ang pain na, papain natin ulit.
Ha?
Nagdatay ang pain.
Sayang.
Marami pa na makakain.
Maya na lang pag maghanap muna tayo ng pamain dun.
Yan, magandang hapon mga idol. Ito na yung binta natin. Binigay kagad.
Ayan. Magandang hapon mga idol. Bali ito na yung benta nila sa trap nila. Bali yung local grouper nila ay 5.23 kilos times 300 equals 1,590. Tapos yung mangrove sniper nila ay 2.8 kilos times 250 equals 700. Bali total na benta nila ay 2,290. Ano dong?
Kwarta mga idol.
Kwarta.